Ini- Iniimbestigahan na ng Philippine National Police kung may kaugnayan ng mga nasabat na malaking halaga ng pera mula sa labing isang pasahero sa Mactan Cebu International Airport sa ransom money na kaugnay sa dinukot at pinatay na negosyanteng si Anson Que. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nakapangalan sa White Horse Club ang ipresentang sertifikasyon ng mga pasahero mula sa kasino kung saan sinasabing napanalunan ang bitbit nilang malaking halaga ng pera. Ang White Horse Club ay isa sa mga junket operator na sinasabing pinagdaanan ng ransom money kay Anson Que. Aabot sa apat na raang milyong pisong halaga ng cash, one hundred sixty-eight thousand U S dollars at one thousand Hong Kong dollars bill ang nasabat mula sa pitong maleta na bitbit ng mga naturang pasahero na galing Cebu na bibiyahe sana patungong Maynila sakay ng isang private plane kagabi. Samantala, sinabi naman ni P N P Aviation Security Group Director, Police Brigadier General Christopher Abecia, na iniimbestigahan pa nila ang pagiging lehitimo ng naturang sertifikasyon dahil inihabol lamang ito ng mga pasahero ilang oras pagkatapos silang maharang sa airport dahil wala sila agad na ipakitang dokumento upang patunayan ang pinagmulan ng bitbit nilang malaking halagang pera. Ako, si Luisito Santos ng G M A Super Radyo D Z B B. Dapat, totoo.